Hindi ka pa ba nakukonsensya, Althea? Pinagkakaperahan na lang natin ang pamilya ni Manang Susan. Makontento ka na sa mga natanggap nating papuri. Ano ka ba, Sunny Boy? Ipapaalala ko na sa'yo ha, na ikaw ang unang nakaisip nito. Ituloy na natin. Marami namang naniniwala. At isa pa, kapag huminto tayo, mawawala lahat ng pinaghirapan natin, no? Pero hindi na to tama, Althea. Itigil na natin to. Pakiusap. Usong-uso ngayon ang kasabihang, picture muna bago tulong. Ito yung kadalasang ginagawa ngayon ng mga vlogger online. Hindi ko nila lahat pero ganitong ganito ang galawan nila. Yung tipong manggagamit ng tao upang pagkakitaan at makakuha ng simpatya at papuri mula sa iba. Tunghayan ang kwentong ibabahagi ko ngayon sa araw na ito mula sa ating solid listener. Magandang araw sa lahat ng mga kakwentuhan. Tawagin na lang natin ang ating bida sa pangalang Sunny Boy, hindi niya tunay na pangalan, at nais niyang ibahagi ang kanyang kwentong may inis, lungkot at aral para sa lahat. Usong-uso na ang malakasang kita gamit lang ang cellphone sa paggawa ng iba't ibang content na kung minsan wala namang kakwenta-kwenta, pero marami ang nanonood. Naisip nga na magkasintahan na sina Sunny Boy at ang girlfriend niyang si Althea na gayahin ang mga ito. Babe, gusto mo bang subukan na rin natin ang pagbablog? Seryosong tanong ni Sunny Boy. Eh, ano naman ang magandang content ang gagawin natin? Tanong ng girlfriend niya. Ano ba pwede? Hmm, mas marami ang nanonood sa mga bagong vlogger dahil sa mga content nilang pagtulong sa mga pulubi sa kalsada. What if gayahin natin sila? Wika naman ni Sunny Boy. Ha? Sigurado ka ba dyan sa naisip mo? Anong klaseng tulong naman? Tanong ulit ang girlfriend niya. Teka, may alam akong lugar kung saan pwede natin puntahan yung nakita kong pamilya na sa gilid lang ng kalsada natutulog. Naalala ni Sunny Boy ang dinaanan nilang lugar ng mama at tita niya noong namasyal sila. May isang pamilya na nakatira sa gilid ng kalsada. Naawa daw noon ang mama niya sa kalagayan ng mga ito, kaya naman tinulungan nila ito. Nagbigay sila ng bigas at ulam, kaunting pera para sa mga ito. Isinama nga ulit ni Sunny Boy si Althea sa lugar na sinasabi niya. Bago yun ay dumaan muna sila sa grocery store para mamili ng mga ipamimigay nila. Apat na delata ng sardinas, limang pirasong noodles, gatas na malaki, bigas at pera na nakalagay sa sobre.
Ayos na siguro itong mga pinamili natin, babe. Wika ni Althea. Oo naman, masyado na nga marami yan eh. Ano sila? Sinuswerte? Saad naman ni Sunny Boy. Pagkatapos silang mamalengke sakay ng kotse nila, nag-umpisa na silang kumuha ng video na kunwari ay galing nga lang sila ng grocery store para lang mamili ng kung ano-ano para sa bahay. Tapos ay kunwari ding hindi nila sinasadyang madaan ang pamilya na gagamitan nilang dalawa para sa pagsisimula nila sa content. So, hello guys! Welcome to our vlog. So, ayan nga, kagagaling lang namin sa grocery store at namili kami para sa bahay. Mag-hello ka naman babe sa mga viewers natin. Wika ni Althea. Hello guys, magandang araw. Ani naman ni Sunny Boy. Malapit na nga sila sa pamilyang pupuntahan nila, kaya mas ginalingan pa nilang dalawa ang pagkukunwari. Babe, wait, hinto mo. O M G! Nakakaawa naman sila. Guys, pauwi na sana kami ng boyfriend ko. Tapos may nadaanan kaming maliit na barong-barong, like super nakakaawa. Babe, bumaba tayo. Naawa ako. Gusto ko silang tulungan muna. Pagkukunwaring wika ni Althea. O sige, paparada ko lang. Hays, ikaw talaga babe. Pagdating sa mga tao, ang bait-bait mo. Wika naman ni Sunny Boy para lang maging mas magmukhang kapani-paniwala. Lumapit sila at si Sunny Boy na ang nagdala ng mga grocery store na pinamili nila. Naka-on ang video na hawak naman ni Althea habang inaabot ni Sunny Boy ang ilang mga pagkain pinamili nila. Naku, iho, maraming maraming salamat sa tulong niyo. Malaking bagay na ito para sa amin. Pasasalamat naman ng matandang babae. Tapos ay hindi na napigilang umiyak nitong ikinuwento ang ilang pagsubok sa kanilang buhay. Yumakap naman si Sunny Boy kay Manang Susan at hinimas-himas ang likod nito para mas lalong maging maganda ang kalalabasan ng pagkukunwari nila magkasintahan. Walang anuman po yun, Manang Susan. Masaya po kami na nakatulong kami kahit papaano. Actually, pauwi na po talaga sana kami ng girlfriend ko pero siguro sinadya po ni Lord na makita namin kayo para tulungan. Sabi pa niya na ikinatuwa naman ng girlfriend niya si Althea. Sige po Manang Susan, mga bata, alis na po kami at kung bibigyan pa ni Lord ng pagkakataon, sana magkita pa po ulit tayo. Paalam nila, tapos ay sumakay na ng kotse at umuwi. In-upload ni Althea ang scripted video nila ni Sunny Boy sa Facebook account nito na may caption pa na, ang bait talaga ni Lord dahil ginamit niya siguro kami para matulungan ang pamilya ni Manang Susan. Pagkatapos na mai-upload, wala pa ngang twenty-four oras ay pumalo na agad ang views na mahigit kalahating milyon na may shares na humigit tatlong daang libo at reaction na tatlong daang libo mahigit din. Nagtatatalon-talon sa tuwa si Althea sa ibabaw ng kama dahil nga nag-viral ang scripted video nilang dalawa.
Marami ang positive comments at mga papuring natatanggap nila. May mga nag-request pa na bumalik kami sa pamilya ni Manang Susan para tumulong pa at mag-update sa kalagayan nila. Tignan mo oh, ang daming message at humihingi sila ng next update ng video natin doon sa pamilyang tinulungan natin. Saad ni Sunny Boy na hindi pa rin makapaniwala. Naisip nila na ito na ang simula para sa bagong karir nila bilang magkasintahan at oras na para pasukin ang mundo ng mga vlogger. Makailang ulit silang nagpabalik-balik sa barong-barong nilang Manang Susan para maghatid pa ng tulong sa kanila, pero syempre, kailangan naka-video para updated ang mga viewers at followers nila na humigit na sa one hundred seventy-five K followers at pataas pa ito ng pataas. Dahil doon, gumawa na rin sila ng YouTube channel at TikTok account para mas kumita sila ng malaki at sumikap pa. Naroroong binubuhat pa ni Althea ang mga batang anak ni Manang Susan at si Sunny Boy naman ay nilulutuan ang mga ito na makakain. Pagkatapos ng content ay naka-upload agad ito at mabilis na dinagsa ng maraming viewers ang mga content nila. May nag-message at naghatid ng tulong para kina Manang Susan at with pa-shoutout din sa mga name nila. Mabilis na sumikat silang dalawa at nakatanggap na rin ng iba't ibang parangal papuri mula sa mga followers nila. Ngayon nga ay hindi na lang sina Manang Susan ang ginagawa nila ng content. Naroon nagluluto sila ng marami para ipamahagi sa mga batang makikita nila sa lansangan at syempre habang naka-video para sa kanilang iba't ibang platform social media account. Marami ang patuloy na natutuwa sa kanilang dalawa at nagpapasalamat dahil nga tumutulong sila sa mga mahihirap. Isang araw ay kinumpronta na si Sunny Boy ng mama niya dahil sa napapansin na nitong tila hindi na tama ang ginagawa nila ng girlfriend niyang si Althea. Anak, pwede ba tayo mag-usap dalawa? Wika ng mama niya. Gustong pag-usapan nila ng mama niya ang ginagawa nila ngayon ni Althea na para sa mama niya ay isang malaking kalokohan. Alam mong noon pa bilin ko na sa iyo na huwag kang tutulong kung hihingi ka rin ng kapalit. Wika ng Mama Lisa niya. Mama, anong kapalit pa sinasabi mo? Mama, maraming natutuwa sa aming dalawa sa mga content namin. Yung kinikita naman namin ay kalahati doon ay napupunta sa pagtulong. At isa pa, nakikinabang na rin po kayo dito. Sumbat ni Sunny Boy sa Mama Lisa niya na ikinagalit ito kaya bigla siyang sinampal nito.
Dahil lang sumikap ka na anak, ay nagagawa mo na ako sumbatan ng ganito. Bakit? Hindi ko sinabing tumulong ka sa mga bayarin dito sa bahay, anak. Kaya kong tugunan ang mga pangangailangan natin dito sa bahay. Anak, ang laki na ng pinagbago mo. Hindi na ikaw yung kilala ko na ayain ako kumain sa labas, manood ng movie o kahit sa pagsimba, hindi ka na ni sumasama sa akin. Anak, nahihibang na ba kayo ni Althea? Kakagawa ng konting yun na alam ko namang scripted lang? Anak, matakot ka naman sa Diyos. Idinadamay niyo ang Diyos sa mga kalokohan niyo para sumikat lang. Natahimik sandali si Sunny Boy at nasaktan, hindi dahil sa sampal ng mama niya kundi dahil nga sa plangkang sinabi ng mama niya sa kanilang dalawa ni Althea. Unti-unting naunawaan ni Sunny Boy ang katotohanang tama pala ang Mama Lisa niya. Hindi nga man lang napansing malaki nga ang pinagbago ng pakikitungo niya sa lahat. Yumabang si Sunny Boy at tuluyang nilamon ng marumi at madayang sistema. Pagkukunwaring tumutulong sa mahihirap para lang sumikat. Kinabukasan ay hindi niya muna pinapunta si Althea sa bahay nila dahil sa gusto muna magkaroon sila ng oras ng Mama Lisa niya. Babe, ano na? Nakabili na ako ng mga laruan para sa mga bata. Pupuntahan kita dyan. Wika ni Althea nang tumawag ito sa cellphone. Babe, ah, uh, ano kasi, um, pwede bang tumigil na tayo sa ginagawa natin? Saad ni Sunny Boy. Ha? Teka, anong sinabi mo? Tumigil na kamo tayo? Nandiyan ka ba sa bahay niyo? Pupuntahan kita dyan. Naiinis na wika naman ni Althea. Hindi, huwag ka muna pumunta. Kailangan ko muna ng time para makapag-isip na mabuti. Ani ni Sunny Boy. Ibinaba na niya ang cellphone at kinausap na masinsinan ang Mama Lisa niya. Mama, pwede po ba tayo mag-usap? Tanong ni Sunny Boy. Oo naman anak, bakit hindi? Nakangiting wika ng Mama Lisa niya. Mama, patawarin mo po ako kung nagawa kitang sumbatan sa mga naitulong ko dito sa bahay. Hindi ko man lang inisip na masasaktan ka dahil unti-unti na ako nalalayo sa iyo, Mama. Mama, nakapagdesisyon na po ako. Ititigil ko na ang kalokohan namin ni Althea. Mangiyak-ngiyak na sabi ni Sunny Boy. Niyakap siya ng mama niya para gumaan ang pakiramdam niya. Hindi sa pinagbabawalan ko kayo ni Althea sa mga gusto niyong gawin. At nakikita ko naman na sumasaya ka doon. Pero kasi anak, kung ikakasaya mo, ay siya namang ikalulungkot ng Diyos dahil sa mali ang pamamaraan mo ng pagtulong sa kapwa mo, ay tutol ako bilang iyong ina.
Kapag nagkataon na malaman ng lahat na scripted ang lahat ng content nyo, hindi lang mga followers nyo ang masasaktan at magagalit, maging ang mga taong ginagamit nyo sa mga content nyo para lang sumikat at kumita ng malaki. Anak, maraming paraan ng pagtulong na mas makakabuti. Tandaan mo lagi ang bilin ko kung tutulong ka sa kapwa mo. Tumulong ka ng bukal sa loob mo at huwag nang maghintay ng anumang kapalit. O kaya, huwag kang tutulong lang kapag nasa harap ang kamera o may nakakakita. Tumulong ka, may makakita man o wala. Dahil sa pagtulong mo sa mabuting paraan at bukas sa loob mo ay natutuwa ang Diyos. Tandaan mo yan, anak. Paliwanag ng Mama Lisa niya. Kinausap ni Sunny Boy si Althea nang dumalaw ito sa bahay nila. Dala-dala nga ang mga laruan at pagkain gagamitin sana nila sa content nila. O sige, iiwan ko muna kayo para makapag-usap kayong dalawa. Paalam ng mama niya, tapos ay nagpunta na ng kusina. Sa kwarto ay masinsinang kinausap ni Sunny Boy ang girlfriend niya si Althea at kita niya sa mga mata ng girlfriend na naiinis ito sa kanya at ayaw siya nitong pansinin. Babe, hindi ka pa ba nakukonsensya? Pinagkakitaan na natin ang pamilya ni Manang Susan. Tapos gagamit pa tayo ng mga bata na nasa lansangan. Babe, please, itigil na natin to. Pakiusap ni Sunny Boy sa girlfriend niya na ayaw pa rin siyang pansinin. Bakit kung kailan sikat na tayo at kumikita ng malaki, tsaka pa nagbago isip mo? Babe, para sabihin ko sa'yo, ikaw ang nagsimula nito. Tapos ngayon sasabihin mong tumigil na tayo? Galit na sagot naman ni Althea sa kanya. Oo, itigil na natin tong kalokohan natin, babe. Narealize ko kasi na mali nga pala talaga ang paraan natin ng pagtulong. At alam na alam ko na alam mo rin yun. Tumutulong tayo pero pagkukunwari lang para lang sumikat tayo at makatanggap ng papuri at pansin sa iba. Babe, maling-mali ang ginagawa natin. Paliwanag ni Sunny Boy. Sa mga oras na yon ay nag-umpisa ng tumulo ang luha ni Althea sa mata. Tumingin ito na diretso kay Sunny Boy. Napansin ni Sunny Boy na naunawaan na siya ni Althea ng mga oras na yon. Anong gagawin natin? Paano natin sasabihin sa mga followers natin na titigil na tayo? Seryosong tanong niya. Gagawan natin ito ng paraan. Babe, hindi naman masama ang tumulong at ipaalam sa iba. Basta hindi para sa pagkukunwari at paghihintay ng kapalit. Magsisimula muli tayo. Tutulong tayo ng walang kamera. Pero gagawa tayo ng ibang content na may kabuluhan at walang ginagamit na ibang tao. Maraming paraan ng content na pwede pa rin naman natin pagkakitaan. At kapag kumita, ay itulong natin ito na bukal sa loob natin. Mahabang paliwanag ni Sunny Boy.
Eh ano namang content ang naisip mo? Tanong muli nito. Naisip kong content? Gamitin natin ang mga talentong meron tayo. Magaling ka kumanta. Tumutugtog ako ng gitara. Sumayaw tayo parehas. Magaling ako magpinta. Ikaw, magaling ka sumulat ng mga spoken at gumawa ng kanta. Yun ang naisip kong content natin. Sasaya rin naman tayo doon at makakapagbigay pa ng inspirasyon sa mga followers natin. Ngumiti si Althea at tumayo para lapitan siya. Tapos ay yumakap na mahigpit sa kanya. I'm so proud of having boyfriend like you, babe. Sabi nito, tapos ay muling yumakap kay Sunny Boy. At mula nga noong natauhan silang dalawa dahil na rin sa advice ng Lisa niya, ay nagsimula nga silang dalawa ng bagong paraan para makapaghatid ng inspirasyon at tulong na walang ginagamit na tao. Ang kwentong ito ni na Sunny Boy at girlfriend niya si Althea ay walang intensyon na manira ng mga vlogger kundi nais lamang ng kwento nila na ipaalam sa lahat kung gaano karumi at kadaya makipaglaro ang mga taong mapagkunwari para lang sumikat. Ito ay isang realidad sa buhay na kailangan tanggapin na natin at bigyan pansin. Lahat na ata ng taong gustong sumikat at makilala ay marahil ganito ang naiisip nilang paraan. Tandaan mga kapatid, ang Diyos ay hindi kailanman natutulog, bagkus ay nagbabantay siya sa atin sa bawat ginagawa at iniisip natin. Walang lihim na hindi nabubunyag sa hukuman ng langit. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!